Itaas ang iyong noong aliwalas. Ngayon, kabataan ang aking pangarap.
Ang aking talino na tangang liwanag ay pagitawan mo pag-asa ng bukas.
Pag-asa ng bukas! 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 Ika'y lumitaw o katalinuhan, magitan na diwang puno sa isipan.
Mga puso namin sa'yo naghihintay.
Ang talino mo ay sa kalikasan.
Bumaba ang taglay, ang kagiliw-giliw ng mga silahis ng agham at sining. Mga kabataan, halina't lagutin ang gapos ng iyong diwa at damdamin.
Masdan ang Phoebe lubhang makinang.
Sa gitna ng dilim, ito'y matitigan. Maalam na kamay, may dakilang alay.
Sa nagdurusa mong bayang minamahal.
Ikaw na may bagwis ng pakpak na nais.
Kagyat na lumipad sa tuktok ng langit.
Paghanapin mo ang malambing na tinig.
Doon sa Olimpo'y pawang nagsisikap. Ikaw na ang himig ay lalong mainit.
Tulad Philomel na sa luho'y gamot.
At mabisang lunas sa dusa't limunto.
Ng puso at diwang sakbibi ng lungkot.
Ikaw na may diwang makapangyarihan.
Matigas na bato'y mabibigyang buhay.
Mapababago mo, alaalang taglay, sa iyo'y magiging walang kamatayan.
Ikaw na may diwang inibig ni Apeles.
Sa wika inamon ni Phoebe Philippines, sa isang kaputol meron ng maliit.
Iginuhit ang ganda at kulay ng langit. Humayo ka ngayon kapag ningasin mo.
Ang alab ng iyong isip at talino.
Maganda mong alay ikalat sa mundo.
At ipagsigawan ang dangal ng araw.
Araw na dakila ng ligaya't galak. Magsaya ka ngayon, mutyang Pilipinas. Purihin ang bayang sa iyo'y lumingap. At siyang nag-akay sa mabuting palad. Gat Jose Rizal sa Kabataang Pilipino.
Ito na ang aking.